Paper roses, paper roses. Ay! Madiskarte Moms! Andiyan na pala kayo. Nahiya naman ako kasi feel na feel ko pa yung music. Alam niyo naman, buwan na ng bulaklak next month. Mayo na po. Naghahanap ba kayo ng mga kakaibang flower decorations para sa mga flower theme events nyo? Or pwede rin ito pangbenta, di ba? Kasi nalalapit na ang Mother's Day this month also. Huwag na kayong lumayo pa dahil dito mismo sa Valenzuela may nahanap tayo na napakagandang flower decoration suppliers. But before I share at i-reveal kung sino ang ating madiskarte mom na gumawa nitong negosyo na to, first, you have to click like, share, and subscribe sa ating Madiskarte Moms P H YouTube channel. I am Mommy Roxanne, and welcome to SuppliersCorner. We are powered by P L D T Home. Dito nga sa Valenzuela, nakita namin si Mommy April Baltazar ng I Create Paper Flowers. Tara mga momshies, kilalanin na natin siya. Hi, Mommy April!
Hello po.
Hello po! Welcome to SuppliersCorner. At syempre, kita ko naman, oh, grabe, ang ganda po ng gawa niyo. But before natin isa-isahin yung mga creations niyo, Mommy, baka pwedeng i-share niyo muna sa amin, paano ba kayo nagsimula?
Ah, nag-start si I Create Paper Flowers noong twenty fifteen. So, from sa Facebook nakita ko lang na may mga sample ng flowers na made of paper. From there, nagkaroon ako ng interest na gumawa, subukan.
Mm-mm.
Tapos nung pinost ko siya sa Facebook, ayun, nagustuhan ng mga tao, oo.
Dami nagandahan!
Tapos ayun, ah, after a month siguro may mga nag-order na kaagad sa'kin.
Oo.
Tinignan ko lang talaga siya sa ano, internet, parang sabi ko kayang-kaya kong gawin. So, nag-try na ako mag-drawing ng template ko ta's ginawa ko na kaagad yung flower. Ta's pagkakita ko, "Uy, ang ganda." Pagka-post ko nga, ayun, maraming nagandahan.
Ang galing!
Di tinuloy ko na.
Saan po ba kayo normally nagsusupply? Sa mga events ba?
Oo. Ah, usually sa mga birthday, weddings, mga studio, ginagamit nilang props sa photoshoot.
Mm. Siya rin po ay nagpo-post ng mga do-it-yourself, mga video tu- tutorials.
Yes.
Ano po ba yung pinaka-basic na materyales at magkano po siguro yung, ah, cost, no? Kung bibili ka ng paggawa, let's say, ng three flowers. Mm.
Kapagka three flowers ano, siguro kasama na lahat ng materials, mga one K siguro makakapag-start ka na.
Mag-budget po, ika. Makakabuo na tayo.
Oo, kasama na lahat dun yung stem, yung metal base niya.
Mm. Kapag po ibinebenta naman natin, ano po yung normal na bentahan? Let's say, three flowers or isa po?
Okey. Ang price range niya from yung single na flower like this, eto one thousand one per stem.
Mm-mm.
Pagka naman by tree siya, three thousand three hundred. Pagka rental, five thousand set of ten pieces siya. Tapos kapag ka naman bibilhin mo siya, depende yun sa style ng flower.
Ano ba yung mga tips nyo? Siyempre, yung mga madiskarte moms natin nakikinig, di ba? Minsan hindi alam paano magsimula, di ba? And number two din, meron sigurong talent tas nahihiya ilabas.
Mm.
Ano ba yung pwede nyong, ah, mensahe sa kanila?
Pagdating dito, kailangan mo munang mag-research, mag-try ka mag-explore, humanap ka ng, ah, yung sarili mong style, hindi mo gagayahin sa iba. Kailangan unique lagi yung mga gawa mo para kakaiba ka sa lahat.
Mm-mm. And syempre, Mommy, saan po ba kayo pwedeng makita, mahanap, at, ah, ma-reach out?
Pwede niyo po kaming hanapin sa Facebook, Instagram, at saka sa TikTok. I Create Paper Flowers lang lahat. Tapos may YouTube din kami. May mga mini tutorial ako doon.
Oh, wow. Thank you, Mommy April. Nako, excited na ako na pumost-post sa, ah, iyong mga <laughs> creations dito.
Thank you po. <chuckles> <chuckles>
Congratulations po sa success nyo.
Thank you po.
From a simple hobby to a blooming business. Talaga namang hindi matatawaran ang diskarte at creativity ni Mommy April. Napakahusay niya. Kaya mga madiskarte moms, kung meron kayong mga okasyon na gustong bigyan ng buhay with these creative flowers, nako, order na po kayo sa I Create Paper Flowers on their Facebook, Instagram, and other social media pages. Don't forget to like and share this video and subscribe to the Madiskarte Moms YouTube channel. And of course, hit that notification bell para lagi kayong updated sa mga tips and hacks on how to grow your home business. At kung kayo ay supplier rin, comment down below agad para malay nyo kayo ang next na ma-feature namin dito sa Supplier's Corner. And we are powered by P L D T Home. O Mommy April, ha? Join me naman! Pampa-good vibes lang, di ba? In three, two, one, go! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak! Woo!